O, dako naman tayo sa isa pa nating balitang lokal. 10 manggagawang bukid ng San Bernardino Guimba.
Sa Guimba.
Sa Guimba. Wala bang sa? Okay. 10 manggagawang bukid ng San Bernardino sa Guimba pinag-withdraw ng suporta sa mga kaliwang grupo at CPP-NPA-NDF. Ang mga LMB leaders pumalag. Kahapon, Abril 4, taong kasalukuyan, isang oath-taking at pagpirma ng suporta sa gobyerno ang isinagawa ng 2nd Provincial Mobile Force Company o PMFC ng PNP Nueva Ecija sa pangunguna ni Captain Nickdeo Pastor, ang 3rd Platoon Leader sa ilalim ng pamumuno ni Force Commander Major Brian Christopher L. Baybayan. Sa 10 manggagawang bukid mula sa Barangay San Bernardino dito sa Guimba, Nueva Ecija. Sa press release na inilabas ng naturang kumpanya, ang 10 manggagawang bukid ay miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid o LMB sa naturang barangay ay umano'y voluntaryong nagwi-withdraw o mag-aalis ng suporta sa ilalim ng Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon o AMGL at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na sinasabing pawang mga supporters naman ng itinuturing nitong teroristang grupo na CPP-NPA-NDF. Kasama sa seremonya si Barangay Captain Franco Domingo, miyembro ng Guimba PNP na sina Major Benedict Lagmay at Police Captain Michael Garcia, ang mga miyembro ng Regional Mobile Force Battalion Region 3 at miyembro ng 84th Infantry Battalion 7th Infantry Division ng Philippine Army. Kasabay nito ay namahagi ng relief packs sa mga pinasumpang manggagawang bukid kung saan nagbigay ng bigas, delata at noodles. Isang miyembro naman ng LMB sa barangay ang nag-report sa pamunuan ng asosasyon na LMB kung kaya sinadya ng Pangulo ng grupo na si Ginoong Ray Rodriguez kasama ang ilang lider nito ang baryo upang kumpirmahin ang sinasabing pag-withdraw. Ayon kay Rodriguez, inabutan na nila ang mga dating leader ng LMB na sina Jose Gamay at Zandro Tomas na siyang nag-organisa ng 10 magwi-withdraw at ayon rito, ang dalawa ay matagal nang wala sa organisasyon at hindi na lehitimong mga organizers at nagpapanggap na lamang na mga leader ng grupo. Ayon sa isa sa mga leader na si Fe Baldo, sinubukan nilang idokumento ang nagaganap na seremonya para sa kanilang asosasyon. Ngunit isang babaeng pulis ang nagbura ng mga litrato at video na kanilang kinuha.
At sinabing wala silang otorisasyon na gawin ito. Kwento ng naatasang magdokumento na si Teresita Licuanan, pinakialaman daw ito ng pulis ang telepono niya ng policewoman habang hawak pa ang kanyang telepono nang hindi nagpapakilala at sinasabing siya na ang magbubura matapos sabihing bawal ang ginagawa nito. Ayon pa kay Licuanan, natakot na rin siya dahil habang binubura ang mga larawan sa kanyang telepono, nakapalibot raw ang maraming uniformed personnel sa kanya. Samantala, nananawagan naman si Rodriguez, ang leader ng LMB, na tigilan na ang ginagawang pagpapasurrender o pagpapawithdraw dahil bukod sa labag ito sa kanilang karapatan na mag-organisa bilang mga individual at nagkakaisang grupo, ay maayos silang naghahanap buhay. Aniya, lehitimo ang kanilang organisasyon at ang kanilang mga miyembro ay walang kinalaman sa sinasabi ng kapulisan na may bahid ito ng pagtulong sa makakaliwang grupo kaya nararapat na linisin, buwagin at palitan. Dagdag pa ni Rodriguez, kung talagang ang layunin ng PNP ay tumulong sa katulad nilang mahihirap at halos walang hanap buhay maliban sa pakikitanim, sa kanila mismo mga leader ito makipag-ugnayan, hindi sa mga nagpapanggap na leader ng manggagawang bukid at ayaw pang ipadokumento ang naturang aktibidad. Ayan. Sige, pakinggan natin itong panayam natin doon sa nakaranas ng pagbubura, no, ng larawan.
Nasusuko daw o susurrender?
Nabalitaan lang namin na may magsusurrender.
May LMB ba sa San Bernardino?
Meron.
So sa kanila nanggaling, meron daw nagpapasurrender. So yung mga sumusurrender na yon, ano daw yung sinusurrender nila?
Hindi namin kuwan yun dahil nandun si Gamay at saka si Sandro ang nakita namin. Eh kasama nga niya yung mga pulis doon. Tapos, yung nakalagay doon sa kuwan nila, sa tarpaulin, kuwan yun, withdrawal ata na support ng
LMB.
LMB ba yun? Kalagay?
Saan? Saan daw kayo mag-withdraw ng support?
Eh, basta ang nakalagay doon sa ano nila, sa Tarpaulin nila.
Tarpaulin.
Supporter, support ng ano.
Support saan daw?
LMB. Magwi-withdraw sila.
Yung mga miyembro niyo mismo yung nandun na sumuko, na sumurrender.
Oh, member ni Crisanta.
LMB ba si Crisanta?
O si Crisanta, siya yung leader ng San Bernardino.
Crisanta, ano apelyido?
Crisanta Ramos. Eh ngayon, nung napansin namin, siya wala doon. Yung mga member lang ang nandun sa labas. Kaya nagtataka kami kung bakit magsusurrender sila. Eh hindi naman sila NPA. Kaya nga kami pumunta at nang makita namin kung totoo bang mag-surrender sila. Eh nakita namin, nakaupo na sila doon kasama na yung mga pulis.
So, nabanggit mo na ano, na meron, na pinapakuhanan mo ng pictures yung nangyayaring meeting.
O, sabi ko kay Marites, picturean mo na sila, mas lalo na yung nagsasalita yung si Sir na yung pinakamataas sa kanila. Nang, para meron naman tayo na ipakita sa mga member din kung tayo ay magmi-meeting. And tapos, eh, meron lumapit sa amin doon sa likod namin na pinapa-erase yung kinukuha niyang litrato. Kaya nagtataka naman kami, bakit papa-erase mo? Bakit? Sabi ko gano'n. Eh, bawal po. Eh, bakit bawal? Sabi na. Eh, hindi po pwede kumuha ng ano, hindi daw authorized na kukuha ng
Video tsaka picture.
mga picture.
Si Ate Marites, kumuha ka ba ng mga photos at pictures at videos?
Oo, oo, may mga nakuha din akong footage sana video saka picture. Kaya lang, nung iano ko, tinignan ko, may pulis na babae na galing sa likuran namin, nakaupo kami ganyan eh. Tapos sa segunda, sabi niya sa akin, "Ay ate, burahin mo yan, bawal," sabi niya. Sila na mismo ang nagbura. Hawak kong ganun, sila na mismo ang kumalkal sa cellphone ko.
Kinalkal nila yung telepono mo.
Oo, sila. Ng police woman.
Nagpaalam ba sila?
Ang sabi niya, "Ate, anuhin ko ah, ako mag-i-erase," sabi niya.
Pinapa-erase lahat.
So hindi nagpaalam, hindi siya nagpaalam.
Hindi naman, hindi siya nagpakilala, pero sabi niya, "Ate, ako magbubura," sabi.
Bawal daw
Kasi bawal yan. Hindi ka authorized. Sabi. Kami lang mga pulis ang may authorized na mag-picture sa mag-video.
maglitrato.
Sabi ko.
Sabi dun sa nangyayaring meeting. Saan ba naganap yung meeting?
Oo. Sa San Bernardino.
Closed door ba?
Hindi naman. O public nga eh,
Sa labas, yung
Public, open.
open nga eh.
So maraming nakakakita.
sa barangay hall nila doon.
Oo, marami. Barangay hall nila. Tapos tinanong nila ako kung tiga saan ako, kung bakit ako napadpad doon.
Taga saan kami.
Eh, LMB member din kasi ako.
LMB po kami.
Tapos nung nakita nila akong nagbi-video tsaka nagpi-picture, yun, pinagbawalan ako na hindi daw ako authorized na manguha ng picture tsaka video.
Pinagbabawalan.
Kaya in-erase nila. Sila mismo ang nagganon-ganon sa cellphone ko.
Hindi.
So yung mismong nagbura dun sa telepono mo ay police.
Hindi ko na, oh, police.
Nakita mo bang naka-uniform?
Oo.
Oh, naka-uniform siya, saka naka-mask, naka-ano.
Police woman, babae.
Police woman.
Naka-mask.
Oh.
Oh.
So, tapos sabi niya, "Bawal yan ate," sabi. Hawak kong ganon, kaya ako na magbubura. Sabi. Binura niya lahat.
Binura niya lahat.
Sabi ko nga mag-iwan naman at nang para meron kaming ipapakita.
Eh, paano kung mag-iiwan eh?
Hindi po, i-erase lahat yan, sabi.
No.
Ano daw ang rason bakit bawal? Hindi daw kayo otorisado.
Hindi daw ako authorized. Basta niya sabi, hindi ka authorized. Diba?
Sino ang otorisado lang ay mga pulis.
Oo.
Nung bang dumating kayo doon, sinabi mo na tinanong kung saan kayo, taga saan kayo at sino kayo.
Mm.
Pinigilan ba kayo kaagad na kumuha ng pictures at video? O
Hindi naman, dahil hindi pa nga ako kumukuha.
Hindi, nung ano,
Hindi pa ako kumukuha ng. Pero nung lumapit na ako at magsasalita na si Sir Lagmay, yun. Kumuha ako ng video tsaka mga picture. Tapos, maya-maya ng konti na meron ng policewoman sa likod ko na, ate, bawal yan. Hindi ka dapat kumukuha dahil hindi ka authorized.
pina-erase niya lahat.
Sabi ganun. Tapos hawak ko, ay, ganun po ba?
Pinakialaman niya yung cellphone mo na siya ang nag-erase.
Mahawak-hawak ko ganun. Ay, ako na mag-i-erase, sabi. Lahat in-erase.
ano masasabi mo doon sa ginawa niyang pagkuha sa telepono mo?
Eh, siyempre, na medyo natakot din ako kasi mga pulis nakapalibot na sa akin eh.
Ay, pinalibutan ka ng mga pulis.
So, oo, dami-dami mga pulis sa likod kong gano'n, na tinitingnan nila.
Marami sila.
Tapos gano'n, no, tapos chinek nila kung talagang wala na. Tapos sabi pang gano'n, tiga saan ba kayo? Sabi, taga Kawayan Bugtong nga po. Wala, hindi kayo pwedeng mag-video. Sabi, gano'n sa amin. Siyempre, natakot na rin naman ako. Hindi ko naman, ano, gano'n pala yun, na hindi bawal pala.
Pero sa tingin mo, bawal ba pagka ganun?
Malagay ko, hindi naman.
Hindi naman bawal.
Kasi kung wala naman, hindi naman masama yung ginagawa nila, bakit bawal? Di ba?
Oo. Kasi yun eh sana para maipakita sa mga member natin na ito yung mga ano sa barangay sana.
Oo. Oo. Maganda.
Ayan.
Ayun, ganun pala nangyari. Ay, apo.
So, totoo na, sa San Bernardino.
Ano, saan ba ginawa? Sa barangay hall, o simbahan ba?
Ay, alam mo,
O sa loob ba ng bahay o sa barangay hall talaga?
sa labas daw eh.
Ng barangay hall.
Yung area, ano ba yung itsura ng area?
Oo.
Galing ako dun, nasaan na ba yung,
Kasi kung una, yung LMB, may concerns yung LMB leaders na inaalam nila bakit sila magpapasurrender ng LMB nang hindi nila alam. Yun yung isang issue na binabanggit nila.
Kasi ang lagi nilang,
Pangalawa, bakit bawal silang kumuha ng picture o video? Eh, LMB yung
yung involved, oo, dun sa ginagawang activity.
involved doon. Parang gano'n, ano?
O, dokumentasyon, isa yun sa dokumentasyon ng kanilang mga activities bilang isang lehitimong
Oo.
Samahan.
Asosasyon o samahan.
Oo.
Kasi sa mga hindi nakakaalam, registered sa SEC, unregistered sa SEC?
Rehistrado sa SEC, Securities and Exchange Commission, yung LMB.
Rehistrado sa SEC ang
So ngayon, ang tanong kamo ni nung Pangulo ay bakit hindi coordinated sa kanila yung activity?
Oo, bakit hindi sa kanila makipag-ugnayan?
At bakit ang kaugnayan nila yung mga tiwali doon sa loob ng organisasyon na dating leader na ang tinukoy ay si Sandro Tomas at saka si Jose Gamay.
Oo. At si Jose Gamay. Mm.
Sila ba yung may pakana noon?
Mm.
So, yon. At ano ang mga nalabag sa ganung isinagawa nila sa samahan?
Mm. Oo.
Kung gusto nilang pasukuin o wag withdraw yung LMB, natanong ba nila ano, na yung mga 10 ba?
Oo.
10 babae.
10 yun, oo. Ano, dalawang lalaki,
<laughs> Sa literato, may lalaki ba? Oo.
walong babae.
Na sila ba talaga ay supporter?
Yung nakita natin sa picture, oo.
Oo. Sila ba ay ano, or pinangakuan lang sila, kaya sila nakumbinse.
At oo. Mm. Mm.
Kasi hindi na bago yan eh.
Mm.
Nangyari na yan sa ibang baryo tulad ng San Roque na hindi alam nung mga nagpunta doon na ganun yung mangyayari, na mag-oath-taking sila at sinasabing sumusuko sila o nagwi-withdraw sila.
Marami na, din meron dito sa San Roque. Oo. Mm. O nagsuporta sa makakaliwang grupo daw.
Oo. Meron pa nga doon na gustong magsoli nung binigay na ano na <laughs>
Oo, tatandaan ko yun, yung dito umiiyak yung ginang na inalok daw ng magkano? 65,000 ba? Merong ganong statement eh. Doon sa video eh.
kung sa manggagawang bukid, parang
Hindi, dito. Yung sa babae lang naman, si Esterlita ba yun? Kung natatandaan nyo, taong 2021 yun.
oo.
Si Gamay din yata.
Para mag-surrender.
<laughs> Oo.
Eh, ewan lang kung sa itong mga nagwi-withdraw na ba to, ang binabanggit lang naman nila ay isang supot ng bigas na hindi bababa, hindi tataas sa 5 kilo.
Pero, nabanggit lang naman yun. Sa isang salop.
Oo, parang gano'n.
Ay, 5 kilo ba? O, ang alam ko, hindi ba isang salop lang?
Isang salop. <laughs>
Hati pa. Ay, 5 kilo hati.
Oo.
Ganun ba? <laughs>
Hindi, ang isang salop kasi 2.5 kilos yan eh.
Yes.
Dalawang sardinas, parang ganon, na para gawin nila yon.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya dapat talaga makita ng ano yan, makita yan ng LMB na ganyan ang ginagawa sa kanila at
Mm-mm.
Talagang dapat silang magreklamo tungkol dyan.
Mm.
Kasi parang pagyurak na yan sa ano eh, sa kanilang karapatan eh, bilang mga manggagawang bukid at bilang nasa loob ng organisasyon, di ba?
O kasi itong, imagine mo, oo. Mm. Mm.
Eh,
Yung mga lehitimong miyembro talaga. Kasi, ang nakalagay dun sa press release, LMB.
oo. Ano ang batayan? O, ano ang batayan nila sinasabi na sila ay mga supporter? Tinanong ba nila?
Mm. At naiintindihan ba nung pina-withdraw nila na yun talaga yung, oo.
Oo. Nung pinasusuko o pinagwi-withdraw, ganun ba yung pagharap nila doon? O bigla na lang silang pinatayo, pinabasa, na gano'n.
Okay, dun sa
Tapos kaya rin nun, o pinataas yung kamay.
pinaltaas yung kamay. Oh, dun kasi sa picture,
Pagkatapos nun, binigyan ng relief.
oo, dun sa press release na inilabas.
O, kung tama yung ginagawa nila, kung tama at nasa proseso, bakit yung LMB mismo, nung hinahabol nila yan ng mga miyembro nila yung pinag-withdraw, ay bakit binabawal na maglitrato o kaya kumuha ng video?
Mm. Mm. Oo. Oo.
Sa tingin ko, may problema sa ganon.
Bakit? Mm. Oo.
Di ba?
Kasi kung meron man kung
Bakit binura? Abay, karapatan mo yon na manguha ka ng video. Kahit sino nga doon, po pwede eh.
picture. Mm.
Dahil isang public na aktibidad yon na involve ang police.
Mm.
Hindi lang actually police ang nandun, pati yung army, di ba sa report nila?
Kaya nga yung Philippine Army. Mm.
Sa report nila kasama yung
Doon nga sa press release na ginawa ay na nilabas nila members ng LMB. So, kung tutusin, kung meron man pwedeng magdokumento nun, ay yung mismong pamunuan ng asosasyon.
ng LMB. Oo.
Dahil sinasabi nila na ang LMB daw ay supporter ng ano ba, AMGL. O, yung Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon. At kasi yun yung nakalagay.
Ayun ang suporta sa CPP and PND.
Yun yung nakapaskil kasi dun sa habang nanunumpa eh. Isa sa mga nakapaskil na nakuhanan
Ng video. O, ng picture.
ng picture ay parang siguro yun yung official withdrawal of support ng Liga ng Manggagawang of Liga ng Manggagawang Bukid o LMB to AMGL or Alyansa ng Magbubukid ng Gitnang Luzon at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas.
Ano ang payag ng ano, leader? Ni
So, dati kasi malinaw doon nakalagay CPP, NPA, NDF. So, tinanong natin, bukod ba doon meron bang mga nakalagay pang ibang mga tarpaulin? Sinabi nila na nakita talaga nila na yung na withdrawal nga ng suporta sa Sa terrorist group na pinopromote ng NTF-ELCAC.
Mm. CPP-NPA. Ay, ang tanong nga eh, oo, ang tanong nga eh, yung bang <laughs> nagwi-withdraw na yun ay mga supporter talaga.
Oo. O, yun na nga. Oo. Kasi itong mga
O baka naman niyaya lang doon, bibigyan ng relief kasi ganun yung nagiging kondukta. Oo. At ang, oo, kasi ay, hindi naman siguro nabubulag.
Nabubulag sa relief. Ganun ba?
Eh, siyempre, kailangan din naman nila yon ng tulong, ng bigas, ano, yung paraan mismo na bakit sinasabi, sa actual, sinasabi yung ganun, pero sa pagkausap sa kanila, hindi naman.
Ayun. Ay, kumbaga, yun na yung alam nila kiliti. <laughs>
Oh, saka kung LMB, yung issue dyan sa ganyan, bakit hindi nga yung pamunuan ng LMB ang kausapin ng mga pulis at saka ng mga sundalo kung meron silang gustong gawin sa LMB, di ba?
Oo. Ang sinasabi kasi nila, tutulungan eh.
Members.
Gusto nilang tulungan, gusto daw nilang linisin.
Oo, kung gusto nilang gawin, o gusto tumulong. Yeah, oo.
Naiintindihan ba ng mga ng grupo kung ano yung dapat linisin? Kasi ang kwento pa nitong, kasi kahapon nakipagkwentuhan ako dun sa mga members eh. Ito kaya nga natin na-interview yung dalawa na habang nakikipag-usap sila doon sa mga pulis, sinasabi daw na palitan daw yung pangalan ng LMB kasi may bahid na daw yung LMB. Anong klaseng bahid? O, linawin nila kasi itong mga kausap nila, hindi nila alam eh. Hindi nila malinawan eh. Sila mismo nakausap nung ating kapulisan, hindi nila maintindihan. Bakit hindi nila mai-explain?
Ano yung bahid?
O kung ano yung bahid na yun.
Ay, hindi, ang bahid niya, sila yung supporter.
Oo.
Kumbaga, ina-identify sila na supporter nga.
O yun nga, na tinatanggi nila.
Oo.
Sinasabi nila na walang inosente yung mga miyembro namin at walang kinalaman yan dyan.
Oh, kaya sila pumapalag.
Ay, kaya sila pumapalag. Kaya, dahil alam nila na wala namang ganong klaseng suportang nagaganap.
Oo.
Dahil nga, nag-organisa sila ng grupo para
Hindi, kung pumapalag dyan yung ano, yung sa ganyang sistema na ginagawa, yung LMB, sa ginagawa sa mga members nila, ng nalalaman na lang nila nung actual lang nang nangyari, dahil nga meron ano eh, oo,
Actual na. Tapos pinipigil pa yung documentation, binubura pa.
may nagsasagawa noon.
Nagpapaabot.
Oo, nung nakinikilala din naman ng mga pulis at saka ng sundalo yung mga tiwalag na sa organisasyon nila, 'di ba? O di yun yung parang nagiging ugnayan nila. Ngayon, kung dahil pumapalag sila, humakbang din sila ng gagawin nila. O pwede yan sa ano, pwede yan na
Ano kaya pwede nilang gawin dyan, ano?
ah, Oo, yung LMB mismo na pamunuan ay pupwede nilang itanong yan sa Commission on Human Rights, sa CHR.
Yung leader, yung human rights. Hindi ba sila pwedeng makipag-usap sa pulis na?
Kung nalalabag ba yung kanilang, ay hindi, nakakausap na naman na nila eh.
Pulis. Ay, ganon. Oo.
Ganun eh, pero nagpapatuloy. Kaya yun yung isang po pwede. Kasi may sinasabi silang may paglabag sa karapatan eh. Ang pag-usapin ng karapatan, Commission on Human Rights yun ng government.
Ito pa lang kasi, may intimidation din kasi eh, katulad, oo, kasi katulad lang nito, itong takot.
Saka natatakot sila. Ah, natatakot.
Oo, kasi kahit sino naman, kung ikaw ay isang regular na mamamayan, tapos ang nakapaikot eh uniform personnel, tapos eh wala, sabihin na natin wala, hindi nila intention na manakot.
Pinalibutan. Mm.
Yung intimidation kasi nandun dahil yung masses na yan, hindi naman sanay yan sa mga ganyang klaseng encounters eh.
Mm.
Dahil magtatanim, etc.
Sige.
O, di ba?
Siya, sige.
Di,
At nako, abangan ng next.
oo. Na-interview din natin yung leader nila eh. Kasi syempre open ang LMB, open yan na makipag-ugnayan sa atin.
Mm. At least ay malaman ng publiko yung nangyayari na yan sa Liga ng mga Manggagawang Bukid.
Ah.
Sige.
Radyo Natin.